Ito na at uh, sinisikwat na nila yung uh, nahahakot ng clipper. Ano? Ito na dadala nila na burak papunta dyan at saka papunta sa kabila. So ito na, uh, unti-unti na lang uh, sinisikwat ng uh, kanilang panikwat. Kasi yung uh, trabaho ng clipper na yan, yung burak sa gitna, dadala dito. At uh, ganun rin yung uh, hila doon, madadala rin doon sa kanila sisikwatin sa butas na yan. Yan, oh, marami na silang burak na kuha dyan. Sasako na lang nila yan para mabilis sa uh, ano, uh, mabilis uh, mapuno, no? Uh, mabilis uh, malinis. No? Para kung uh, dumating yung sasakyan, saglit lang uh, may kakarga kagad. Yan na, nahatak na. Diba? Ayan o. Oh. Ano? Marami. Yan po yung uh, mga nakukuha sa uh, ilalim.
Yung iba na nagsasabi, napasukan ng gulong daw. So hindi tala, hindi kakayanin ng uh, hilahin ng mano-mano yung gulong, no? Kailangan na uh, may equipment na mag-ihila uh, pag gulong ang ipapasok dito. Pero napaka-epektibo yon mga kababayan. Yung gulong na yon, pagkatapos kailangan uh, medyo malaki yung uh, drainage, no? Para yung uh, pag uh, ano, bakuna yung uh, maglilinis. Kagaya nito, uh, mano-mano pa. Dami pa, oh.
Wala man.
Ganon din yung uh, sitwasyon dito. Dami rin sila nakukuha.
Adik sa alak yung mga yan eh. Oo, walang kainuman si Obing pag hindi na mga mga <laughs> Ano ang tubig?
Ko sa'yo, ikaw uminom na uli, ayun oh.
Brother, pag walang laman doon, iano mo.
Ano na?
Yung paano, pag Huwag, magpaunahan na pa. Balik na lang.
Vlogger, boss, vlogger.
Kung wala na naman,
Anong pangalan sir ng vlog mo, sir?
Ha? Ah, sa YouTube, ah, Biyahe ni Benjie T V.
Pangalan ng ano?
Oh,
Channel, no?
Biyahe ni Benjie T V.
Ah, Biyahe ni Benjie T V.
Sa YouTube. Oo. Madalas ako sa Roxas Boulevard.
Ha? Hapon dami yung tao ko dyan.
Sayang, wala ako kahapon. May mga equipment kahapon.
Dapat kami ang media dito kahapon.
Kayo rin ang nandito kahapon. May equipment kayo, di ba? Ayun. So, shout out ka. Saan ka naka nauwi? Anong probinsya mo, bro?
Ah, dito lang kami sa Manila.
Ah, dito lang sa Manila, no? So, oh, ito, ah, ah, kababayan natin, ah, M M D A. So, sila rin daw yung nag-operate kahapon. Yun nga lang, meron silang uh, equipment na dala-dala.
So marami na yung uh, burak dito. Mamaya-maya uh, sisikwatin nila yan. Uh, doon pa lang yung nagsisikwat, no? Sa kabila pa lang nila sinisikwat. Kasi magkabilaan po yan, no, ay uh, may natatangay yung uh, clipper na yan, yung uh, tabo ng clipper. Pero mas maraming natatangay doon dahil uh, doon yung uh, ano, bunganga ng tabo. Oh. So yan yung uh, dala ng tabo. Ayan, kukuha niya halos sa uh, may isang sako na yan. Oh, ito naman, uh, kalahating sako na rin to. Oh, itong uh, burak na ito. Oh, nakikita po ninyo, wala silang uh, guantes na ginagamit. Wala rin silang face mask. Sa ganito kasing trabaho, no, nahihirap din na uh, pag uh, ano, mag face mask ka kung uh, hindi ka sanay dahil uh, ano, uh, mahirap huminga. Pero si bro, meron na isang uh, face mask, no? Meron siyang uh, dalang face mask. Ayun, ang dami talagang burak sa ano. Ilalim. Dami. Daming burak. Uh, dami na dadala nila dito. Puro burak na po yan. Ano, oo. Kaso lang, maliit. Sa maganda, medyo malaki-laki yung ano, no. Yung pangsalok niya. Kasi, ang dami na doon, no. Doon, nando doon, daming basura, oh.
Ano yan natin? Alanganin. Ay. Ay, pag ano mo baka
Oo, daming basura, oh. Daming basura sa ilalim, kabayan, oh. Oh. Maliit lang kasi yung uh, pangsalok niya. Ganun pa man, nakakakuha rin. Tiyaga lang. <laughs> Oh, puro putik ang laman.
Sabi oh, puro putik na nandoon. Kahabaan po ito ng top, mga kabayan, tapat po ng uh, Supreme Court sa may Taft L R T. Yan oh. Maliit lang talaga yung uh, tabo nila. Kung malaki-laki yung tabo dyan, no? Kahit na timba lang.